Paano mo pinaggagayakan ang Pasko? Nararamdaman niyo na ba ito? Pero napapansin niyo ba na parang hindi na kagaya ng dati ang ating paghahanda? Kung mag-iikot ka sa gabi, bihira na ang bahay na may Christmas lights at kung ano-anong dekorasyon sa labas at loob ng bahay. Ganito lang din kasimple ang preparasyon ko. Simple lang, wala muna yung malaking Christmas tree at bonggang Christmas lights. Isang taon natin itong hinintay upang ipagdiwang ang isang araw. Parang hindi na din maganda na uubusin mo ang pera para sa dekorasyon lang. Pero ang lamesa, walang gayak na masaganang pagkain. Ang 13 month kadalasan ibinibigay sa kalagitnaan ng Nobyembre. Kaya sa araw ng Pasko, ubos na din. Tama po ba? So paano naman yung walang tinatanggap na bonus? Paano nila paggagayakan at hahantayin tong araw na ito? Kayo, paano kayo maggayak para sa Pasko?